Ako, pamangkin ko. Yan po yung
Imo na post?
yan po yung mga kasama ko ngayon, mga pamangkin ko. Tapos, kasama ko rin yung mga aso namin, syempre. Lakad-lakad kami ngayong hapon.
Diyan yung bahay namin, ha?
Ito po yung daanan namin. Ayan, kapag kaumulan, maputik.
Ito po. Ulit na sad yung aso dito, oh.
Tapos, doon po kami pupunta, doon sa nakikita nyo may mga puno-puno po dyan.
Tatlo.
Doon, doon po kami pupunta. So, tara, let's samahan niyo po kaming pumunta doon.
Doon.
So, ayan. Papasyal ko yung mga pinsan ko dito sa ano. Pero dito lang naman, malapit lang naman sa bahay. Dito lang kami papasyal-pasyal. Pasyal-pasyal. Kasi maganda dito sa ano eh, doon banda. Maganda doon. So, pasyal-pasyal muna kami. Lahat ng mga nakikita nyo ay hindi po amin. <laughs>
Shit.
Diba? Ang ganda ng ano oh. Ganda ng ulap. Ulap lang po talaga yung pinunta ko dito. <laughs> Ulap yung pinunta.
Kunit ako! Kunit na lang to.
Ayan siya guys. Nakikita nyo may rainbow.
Wow! Ay!
Ayan oh. May rainbow siya guys. Ayan. At doon. Ayun oh. Rainbow. Ayan. Diba? Ang ganda.
Bilang kaayo.
Hmm. Hanggang doon.
Dira na sa tubig, mami. Diyan na sa tubig.
Yes. Diba? Ganda. Umulan siguro kaya nagkaka-rainbow. Sana all umulan dito. Wala man lang ulan. Ang ganda ng rainbow.
Diyan. Wala na.
Kasama kong makukulit. Mga pamangkin kong makukulit. Pero love, love.
Meron Dito
Grabe yung ano, lupa oh. Bitak-bitak na dahil sa init. Sobrang init. So, di ba, noong nakaraan, nung kasama ko rin yung naglalakad-lakad din kami ng pamangkin ko. Dito, dyan kami.
Laki, oh!
Dyan sa baba.
Uy.
Pero ngayon naman, nandito kami sa taas. So, ayan. Yan po yung view.
Uy, ma!
Ayan. Natin yung view.
Di ba? Ang ganda. Ang ganda ng view.